Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga madam at mga sir, dahil kalma na yung habagat, makakapamana na rin tayo sa wakas. Matagal-tagal rin tayong naghintay ng paglinaw ng dagat mga sir at mga madam. Kaya ngayon, hindi na natin palalampasin yung unang paglinaw nung ispat na pinamamanaan namin.
Papamana na tayo mga sir.
Ayan mga sir, nakaready agad kami. Napaka-excited naming mamana.
Matapos ang
Pakadilim na pakadilim pa lamang, nandito na agad kami.
natin ulit yung ating pana.
Ayan. Kasama ko pala si Jebs TV. Ito yung hindi natin palalampasin. Pero nakalampas sa atin. Grabe. Lizard fish na lang o tuko na lang yung ating pinana. Hindi pa natin nahuli. Ayan, dahil nga bagong linaw ngayon, merong namana ditong nauna sa atin. Kilala nyo ba kung sino yan? Si Kuya mga sir, grabe. Ito, tingnan natin yung papanain niya dito. Si Kuya Ibay, shout out kay Kuya Ibay. Meron siya ditong apanain na malaking isda. Nasaan na yun? Ayun, sumisid na. Ayan na. Kita yan, dalawang kamay pa. Sinurbula na. Yung sapul. Anong lupit? Isang danggit yung binanatan. Ako ay masubsob pa sa tarom. Ayan o. Nako. Buti na lang nakita agad natin, kundi puro tusok yung ating mukha ng tarom. Okay, dito na tayo sa ating apanain. Siyempre, para meron din tayong mahuli. Danggit mga sir yung ating unang huli. Ayan, hindi na masama yan kasi napakatagal nating hindi nakapamana. Shoutout din pala kay Dabe TV. Ayan, shoutout kay Dabe TV at kay Sir Jeric Manes na taga Romblon. Ito isang bayang. Dalawang piraso pala yan mga sir. Nakita ko lang. Kaya isinama na natin sa ating video. Maganda rin yung pang-akit sa mga mata ng ating mga viewers. Meron tayo ditong nakitang isang buntot ng isda. Ano kayang isda ito mga sir? Ayan o, ayaw niyang magpakita. Ayaw niyang ipakita yung katawan niya kasi kapag nagpakita yan, pana agad sa atin yan. Yun o. Sundutin lang natin ng konti para magbago yung kanyang pwesto. Hindi natin alam kung gaano kalalim yung butas niyan, pero kailangan nating tingnan para mahuli natin.
Yun, ay nagbago siya ng pwesto mga sir. Isa pala itong isdang labahita o kung tawagin ng iba ay itiman. Karamihan dito sa amin, ang tawag naman ay mga lagtangin. Ayan, ayan yung isdang parang lagtangin pala mga sir yung tawag dito sa amin sa Marinduque. Shout out sa lahat ng mga espero dito sa Marinduque, sa lahat ng nagsisimula na mag-vlog sa spearfishing at sa fishing. Shout out po sa inyong lahat. Enjoy po sana kayo sa inyong panonood sa aming mga videos. Ayan mga sir, dire-diretso lang tayo sa ating pamamana. Kahit na medyo meron pang alon-alon kasi humihibas ngayon, dinuduyan-duyan tayo ng alon. Meron tayo ditong napanang isang tagbago o kung tawagin dito sa amin ay tulos na dilaw. Ayan o, mga segundang isda. Ayan mga sir, napakasarap. Ito ay isang uri ng rabbit fish mga sir. Napakasarap ng laman nito. Ito mga sir ang tingnan nyo. Maraming magkakasama, apat ito, pero syempre magsigurado na tayo na meron tayong mahuhuli. Ayun! Hinintay pa tayo mga sir. Isang samaral. Kapag talaga nakakita ako ng ganito mga sir, hindi dalawa, hindi nag-iisa, kundi maramihan sila. Swerte mo kapag ikaw ay nakarami. Ayan no, meron pa dito yung isa mga sir. Ayun. Naabutan natin yung isa, hindi pa nagpakalayo. Yun no. Siyempre hindi natin inalis muna yung nasa tunod natin kasi para mahuli natin yung isa. Ayan. Pinagsama natin yung dalawa sa ating tunod. Balak ko pa sanang ipana ito dun sa pangatlo kasi hindi rin naman nagpakalayo-layo. Pero inalis ko na rin para sigurado. Ayan, dalawa. Nandito yung isa mga sir. O, tingnan nyo. Hindi nagpakalayo-layo. Yun oh. Oops. Mga katakas pa sana. Buti nag-fake swim lang siya. Hindi siya nagdiretsong paglangoy mga sir. Ay, ayan. Yung pangatlong samaral natin na nahuli. Ayan oh. Ayos. Yung spot namin mga sir, malabo sa ibabaw pero pwede na yung linaw ng ilalim. Ayan no. Parang malinaw yung ilalim mga sir, pero sa totoong pamamana, malabo-labo yan mga sir. Medyo maganda lang yung tint ng ilaw natin, ng flashlight natin na Wurkkos. Nagbe-blend dun sa, nagpe-penetrate dun sa labo. Sa labo ng tubig. Ayan no, danggit. Malapad-lapad rin ito na danggit mga sir.
Ganito pala yung feeling ng matagal na hindi nakapamana. Ayan oh. Talagang nakakabibong mamana kapag matagal kang hindi nakapamana. Ayan oh. Ayos mga sir. Lalong-lalo na siguro ito kapag luminaw ng todo yung tubig dito sa amin. Sa spot na pinamamanaan namin. Ayun mga sir. Doon pala sa mga espero na dumadayo. Meron kasing mga espero na dumadayo. Kapag kayo ay dadayo sa spot na wala naman kayong kilala, paalam kayo sa barangay. Kuha kayo ng permit para safe palagi. Ayun, dun sa mga ka-espero natin dyan, dive safe palagi. Ayun, meron tayong nakita na ilak o danoy. Ayan, oh, naligaw lang. Bihira lang magpakita yan dito sa spot na pinamamanaan natin. Kaya ayan, napana natin mga sir. Napaka gandang isda mga sir. Oh. Ayan oh. Magkano kaya yung kilo ng ganitong isda? Bihira kasi akong makahuli ng ganito kaya hindi ko alam kung magkano yung presyo. Alam nyo ba mga sir, yung mga namumuti dito na, ayan, napapansin nyo yung parang mga maliliit na kulay puti na humaharang sa atin? Siguro'y alamang yan, napakaraming alamang. Uy, samaral biglang sumugod sa atin mga sir. Hindi yan kalayuan dun sa pinagpanaan natin ng ilak o nung danoy. Ayan no, malapad kesa dun sa mga, mas malapad kesa dun sa mga nauna nating napana na mga samaral. Ayan no, napakasarap talagang mamana mga sir at mga madam. Iba talaga yung pakiramdam ng namamana. Siyempre, nalilibang ka na, may pang-ulam ka pa, nag-i-enjoy ka pa. Ayan no. Talagang napakasarap mamana mga sir. Iba yung hindi talaga mararamdaman sa ibabaw ng tubig yung experience dito sa pamamana. Ayos mga sir, para ka lang nagsiswimming tapos magdala ka lang ng pana. Yun na, spear fishing na. Ayos. Iyan oh. Malapad na samaral yung ating nahuli dito. At dahil medyo lumalakas na yung alon at hindi ko alam kung humihibas pa rin. Medyo nakakahilo kasi yung pagduyan-duyan ng alon mga sir. Kaya malapit na tayong tumabi. Pero sa pagtabi natin, syempre kung ano yung madaanan natin, huhulihin natin yan kasi pang-ulam din natin yan. Kung meron man tayong maibenta, eh pasalamat pa rin tayo. Kasi meron tayong nahuhuling pangbenta at pang-ulam. Ayan mga sir, ayos, danggit yung ating nahuli dito. At meron pa dito mga sir. Napakalabo pero nagpahabol pa siya. Ano kayang isda yan? Yun oh, tirang bahala na lang yung ginawa natin kasi nga baka makawala pa. Ayun oh, isang putian.
Sayang mga sir, napakahirap kasing pumana ng magdobleng kasa dito, mag-double reload dito sa pana natin. Kaya hindi na natin nahuli yung kasama nitong isang putian na mas malaki sa kanya. Pero hindi para sa atin yon, kaya hayaan na lang natin. Anong tawag nyo dito sa isdang ito? Ayan o, ang dami. Grabe, dito lang yan sa may pier, malapit sa tabi. Ayan o, ang dami mga sir. Grabe. Grupo yan mga sir. At eto, meron pa tayong mapapana dito. Yun o, danggit pa rin. Yun! Malapit na tayo sa tabi pero may nagpapakita pa rin mga danggit. Siyempre hindi natin yan lalampasan kasi pang-ulam natin yan. Ayan. Nung habagat, naku, napaka miss na miss naming mamana ng mga kaespero ko. Pero ngayon, nakapamana na kami. Kahit na medyo malabo, ala sige. Sisid pa rin. Kasi hanggat merong natatanaw na ilalim ng buhangin, nako, diretso pa rin ang pamana. Ganon talaga ang mga mamamana mga sir. Kapag hindi nakapamana ng isang araw, feeling na isang linggo na hindi nakapamana. Kaya kapag humulaw yung habagat ay ganito. Todo na ang takbo sa dagat para mamana. Panay na ang pasyal sa dagat kung malinaw na baga o hindi. Kaya ayan. Ayos mga sir. Meron na tayong pang-ulam ngayon at ito na yung ating naiuwi sa ating bahay. Ayan o. Ayos mga sir, hindi na natin problema ang ulam para bukas. Meron na tayong pang-ulam. Ayan o, mga samaral.
Samar.
Tapos sari-saring mga danggit, meron pang mga manitis na maliliit, putian at ilak.
Apat na samar.
Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at napakatagal nating hindi nakapag-upload kaya shoutout tayo sa mga solid viewers natin at naghihintay sa ating mga videos sa susunod nating upload para mas marami yung ma-shoutout natin. Ayun, sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood sa aming videos. At sa mga bago nating viewers dyan, pakisubscribe naman ang aming YouTube channel at huwag niyong kalimutang i-share sa inyong mga kakilala at kaibigan na mahilig sa ganitong gawain.
Tubig.
At ayun mga sir, magkita-kita po ulit tayo sa next episode ng ating pamamana.
Ayos din mga sir.